Ba, ano ba pa, ma'am? Malaki, Papa? Pinok pa yan. Meron ni Papa.
Ito, magandang magandang umaga, mga kabayan. Ito, panibagong umaga naman ho tayo ngayon. Dito naman ho tayo ngayon, mga kapala, sa Dalawang Bato. Ito, ayan, ang tinatawag na Dalawang Bato. Tawagin. Ito, kasama ho natin si Totoy. At wala nang pasok. Kaya meron ho tayong ano, taga-video. Kaya makapag-upload ho tayo ngayon sa YouTube. Ito, yung mga kapala ho natin. Mga nag-aabang na sa tangigue. Pero nakaalaw na ho agad tayo ng isang tangigue kaninang umaga. Kaninang ano, kasibad kaagad. Ang maliit. Ayan, kabayan, yung huli ho natin. Buksan mo, Totoy. Pakita natin sa ating mga viewers. Ayan, kabayan, isang tangigue. Daming magrapala. Saka daming maghuli ng mga tangigue dito sa Dalawang Bato.
Iba na naman, mga kabayan.
Iba din.
Si Bani talaga, kabayan, ang violet. Buti, kabayan, at nakaarkila kami ng violet. Kung hindi ay
Iba din.
Iba din, kabayan. Kabayan, oh. Ba, ano ba pa, ma'am? Malaki, Papa? Pinok pa yan. Meron ni Papa. Ah. Woo. Ah. Tinasa lang, kabayan. At magalaw na masyado.
Sakit na maigit, kamay ay.
Bali yan, kabayan, ay yun. Kanina pa kinakagat, kabayan, ay.
Isang maliit, isang good size. Doy! Doy, matawa, Paludoy. Tingala muna kita. Yan, matakihan muna siya ako. Tingalo.
Ay, duwang laksak ng puta sa kuya. Kuyan.
Mga na, ano, matinding sa panit ay padulag lang.
Duman sa mga paraburaw. Kaapat man na sana kadulag pa saro.
Na kilo. Paraburo, paraburo, may turulog na din.
Kaapat man na sanang hagunos, dulag pa saro. Sa aga, duman ako madalagan sa aga sa kababawan ta pagpahapon, igda pahapon. Ta mahal na aldaw. Ta mahal na sira.
Ay, balik video ko na.
Rasaras.
Sige na, pag-ikot. Ay, lantap na lantap.
Rasaras si Pipoy.
Lantap.
Ito, pakapahinga muna tayo, mga kabayan. Tanghaling-tanghaling tapat. Walang pahuli pag tanghali, mahina ang pahuli. Ito yung pain ho natin na dalawa. Ayan. Ayan, yung dalawang gamit ho natin. Mamaya, mas palain pa ho tayo mamaya sa mga tanigi. Wala. Lantap na masyado. Bukas, doon naman tayo sa ano, sa mga 45 milyahe. At buti na't malalaki ang tanigi. Yung pahuli ho natin kahapon, nakain naman. Tatlong piraso lang, lampas ng 20 kilos. Sa 23 kilos, tatlong tanigi pa lang.
Dito naman ho tayo, kabayan, sa Sulong Bato. Oh, basi madagdagan pa ho yung pahuli ho natin na tatlong piraso. Ito, bali tatlong piraso na ho yung pahuli ho natin. Apat sana, buhi yung isa. Maliliit lang, pag dito sa Panabi, maliliit. Kaya ho bukas, doon naman ho tayo sa Pacific. Magpapahila. Maganda doon at kain naman yung mga laki ng mga tanigi. Madagdagan pa naman yung ano dyan, yung tatlong tanigi. Dagdagan ng good size. Dalawang small ang pahuli ho natin. Tutoy. Tutoy, nananaginip na si Totoy. Wala lang, kabayan, sa bandang hapon. Nasa maagap lang yun sa bandang tanigi. Ano, yung mga pain ho natin. Yan, tatlong piraso ang biyaya ngayong araw. Pang-apat, nakalpas.
Ito, tingnan natin, kabayan, kung ilang kilo yung ano natin, yung pahuli. Yung pahuling tanigi. Ito, Miyerkules, Miyerkules Santo. Miyerkules Santo ngayong araw. Mahal ang isda. Yung itiyempo na maglalaot, kaso mahinang pahuli. Kaya bukas, doon tayo sa Pacific. Mag-alas swerte.
Ito, kabayan, yung huli natin. Tutoy, kumusta timba sa inutan? Giri, sari, sari. Dari, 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 dari.
Bagid sabi. Kami. Bagid ka na.
Ini, sa duwang subad, di tinamaan.
Talaga maganda, oh.
Maski punong tubig, hindi naikot.
<laughs> Kulay violet na baga.
Gulpak, gulpak ini ko diri ka na eh. Gulpak.
Matubig na.
Matubig na.
Di ba si may tubig, eh, di naikot.
Ang aloy nga. Baboy.
At si kagati si Kuya Uya lang igdi, ugro lang nakakutiban. <laughs> Yung katama-tama yan.
Nakapirang buti ka, Jason?
Kakasubad ka?
Ayo.
Ayo. Gigi, agi, sari, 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 sini yan.
Sino dara?
Yung mga kidat sana.
Buro, darha. Dawa, ano? Limasan muro dyan, oh. Taka ni Ajil, di masayang.
Tuloy, kami dito ini.
Ay, malalabot ang
Tuloy, si Balunan.
Patungan baga nito.
Arin.
Maski paano ano ka, ngi, taga sa PB. Isa kuya.
Tingnan natin, kabayan, kung ilang kilo man yung pahuli ho natin.
Di pa sa tubig. Di pa sa tubig.
Kabayan, kung ilang kilo.
Ay, nandito na si Idol, ano, Urod. Idol Urod.
5-4.
5-4.
Si dua. Isang kilo. Ano yun pala? Uy.
Ano na, Luis, sala yan, labo. Tres, salat ka. 3-4.
Kwatro.
Lag mo rin sarong niya.
Yan, ay laman.
Tres, lag mo. Isa, dua. Sais, otso, 5, 4, 6, otso.
Sais, otso, ang dua. Tulong pedaso, ang kayanan. Ayan, kabayan, yung pahuli ho natin. Mga maliliit. Bukas doon tayo sa Pacific.
Ay, hindi ko nakamati.
Kadua ba kasi amay?
Ay, talagang pag mga bago.